Ano?
Mm-mm.
Tsaka po yung sa kanya kamo, tumataas yung B P niya.
Baka yung ano, mama ko tsaka kapatid ko, mga namatay na. <laughs>
Mga namatay?
Tumataas yung, tumataas yung B P niya.
Patay na po kasi mag-iisa ko na lang, wala na akong mama.
Di ba nagme-maintenance ka ba din, no?
Mm-mm.
Nagme-maintenance siya.
Pero galing nga siya sa doktor.
Opo, nagpa-check up na daw po siya.
Opo, nagpapacheck. Ma- six months, every six months po ako kasi nagpapa-blood chem ako.
Okay, ano naman nangyari habang, oh, habang nagte-take ka ng gamot, anong, ano, umu-okay ka o lalong,
Okay naman po yung, yung dugo ko.
mm-mm.
Kaya lang minsan, parang nagpapalpitate yung ganito dibdib.
Tumataas.
O sige, alisin na natin ha. Huwag kang kabahan, akong bahala.
Tapos yung ano, yung pag alas dos po ng madaling araw, gising na, la- ano lang, bigla lang ako nagigising.
<coughs>
Tapos kung ano-ano nga pumapasok sa utak ko. Minsan may time nga na magbigti na ako eh, sa, pro- sa problema, parang problema yung
Ay, wag. Wag. Oo. Oo, ah, kasi ang umano sa'yo habang ganyan, pinapasok ka ng demonyo sa problema mo. Stress. Ngayon, yung gumagambala sa'yo, tuwan-tuwa.
Kasi nung nakaraan na po, na masakit na naman daw yung ulo niya kasi training ko po siya eh.
ulo. Itong laging ulo ko masakit eh. Itong ulo
Training ko po siya dyan.
Ah, training mo siya.
ko po yung
Opo.
O sige, isa tayo pa dito.
Eh sabi niya lumapit siya sa akin.
Pala. Ito lang.
Tanggalin ko po medyas.
Ah, ah, ah.
Eh gusto niya sabi niya magpagamot. Sige ka ako may kakilala ako.
Sige, huwag kang mag-alala. Tulungan kita. At ano kayo ng Paris para matikman nyo ha.
Ah, sige po.
Pa, dito, dito. Yan, diretso lang. Yan. O, umpisa na tayo ha. Tanggalin natin yan. Sumunod lang sa sasabihin ko na.
Hmm. Pag mo yung pag sinabing pikit.
Pag sabi ko pikit, pikit na. O, ito lang inano ko sa'yo. Wala, wala akong pinasok sa loob ha. Pikit lang.
Aray.
Satura Repo, Teneta Pararota, sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu na Diyos.
Aray. Aray.
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano. Asa Diyos sa Blas Camarelo, Wesa Baute Luluyaba, Rela, Aom. Puh! O, dalawang kamay.
Aray.
Alisin mo to ha. Alisin mo nilagay mo rito ha.
Opo.
Ha?
Oh, opo. Opo.
Kakilala mo lang to? Kakilala mo lang?
Opo.
Kano ano mo to?
Wala.
Kaibigan lang.
Hindi.
Ah, wala lang. Eh bakit tinira mo? Ba't kinulam mo?
Wala po. Galit lang ako, galit.
Kursunada. Ah, galit ka. Ano kinagalit mo? Ano kinagalit mo?
Sa, sa ugali niya po, ugali niya po, yung ugali niya.
Bakit bakit ugali nito?
Hindi po, marunong po kasi siyang makisama.
Oh, mabait. O bakit hindi mo baguhin ang ugali mo? Ah, hindi yung bira ka ng bira. Ah.
Hindi po, tatanggalin ko na po.
Hmm. Sige, tanggalin mo lahat.
Yung mga, yung mga sakit niya po po.
Nilagay mo. Mm-mm. Ikaw ba nagkulam?
Inihipan ko lang po yung ulo niya.
Ah, palipadangin. Related sa kulam.
Opo. Inihipan ko lang po.
Sige, tanggalin mo lahat yan.
O, kandila po.
Kandilang itim. Kandila. Tapos, iayaan mo sa hangin.
Opo. Opo.
O sige, tanggalin mo lahat yan.
Gusto ko po kasing walain yung isip niya.
Ah, sisirain mo yung isipan niya. Kaya nga yung sinabi niya kanina, nung hindi ko pa inipitan, gusto niya magbigti.
Opo. Opo. Opo.
Ha? Tama!
Opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo. Opo. Ito na po. Ito na po.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo, opo.
Nabubuisit ako sa mga ganyang style nyo.
Opo. Opo.
Sino malakas sa atin ngayon?
Eh, kayo po, alisin niyo na po.
Hmm. Ito ha, ang pinakamalakas, ang, a, a, ang ama.
Opo.
Paano ka harap sa ating ama kung ganyan ginagawa niya sa tao?
Opo. Hindi na po.
Matagal mo nang ginambala to?
Hindi po, bihira lang po.
Bihira. O, kung pag naalala mo, pag ito, ha, yung sira ang isipan nito, ibabalik ko sa'yo ngayon.
Opo, 'pag naalala ko lang po siya. Opo. Opo.
Ikaw ang masisiraan ng utak.
Opo, opo, opo.
Ha? Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat.
Tanggal na po, tanggal na po.
Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, meron pa, meron pa yan sa isipan niya, oh.
Tanggal na po, yung sa ulo lang naman po niya, sa ulo lang po.
Sa ano? Hmm? Ano? Sa ulo lang. Sige, baklas, baklas. Sige pa.
Opo.
Gigil ako sa'yo, tanggalin mo yan.
Wala na po, tanggal na po.
Sige. Oo, nakikita ko, kaya tanggal mo, meron pa nga eh.
Wala na po.
Meron pa, huwag mo ko.
Ayan na po, ayan na po, wala na po.
Napakasinungaling mo ah.
Ayan na po, ayan na.
Sige, baklas.
Opo, opo. Opo.
O, ibabalik ko sa iyo ha.
Opo.
Ikaw ang masisiraan ng utak. Ha?
Opo, 'wag po.
Sige. O, kunti. Ano, wag po. Ginawa niyo yan eh.
Opo.
Ginawa niyo tapos wag po. Eh, paano kung hindi nagpagamot sa akin to?
Opo.
Nagbigti na to.
Hindi po, kasi pinipigilan ko naman po.
Anong hindi? Kasasabi mo nga lang eh. Wala yon, kalokohan yun.
Pinipigilan ko po 'pag iniisip niya po yung gano'n.
Kalokohan niya sinasabi mo. Medalyon, hindi lubigan. Amin na rin yan. Lahat ng medalyon sa altar kunin mo. Sige pa, pasensyahan tayo ha.
Opo, opo.
Pasensyahan tayo ha. Nahuli kita.
Opo, sorry po.
Kulam kayo ng kulam. Sige, baklas!
Opo, ito na po. Ito na po.
Pwede, hindi pwede malaman pangalan mo?
Hmm. Hindi po, 'wag na po, 'wag na po.
Hindi pwede? Bakit hindi pwede?
Baka malaman po niya, kilala niya po ako kasi, kilalang kilala niya po ako.
Baka malaman po niya. Eh, hindi ka naman niya ano yun eh.
Kilalang kilala niya po ako, 'wag na po.
Kilalang kilala ka.
Kasi kilala ko po yung tao na 'yan.
Mm-mm, kilala mo itong pinasukan mo. Mabait nga to eh.
Opo, kilala ko po 'yan.
<coughs> Ikaw lang ang hindi. Ikaw lang hindi mabait eh. Ayusin mo ugali mo ha.
Opo.
Sige, kunti na lang, kunti-kunti na lang, kunti na lang nakikita ko. Gusto ko lalabas to ng uh, sa paggamot ko eh, magaling na to ha.
Opo, opo.
Walang iya ka.
Opo.
Oh, sige pa. Oh, kunting-kunting kunti na lang nakikita ko. Sa ulo, sa ulo. Ayan, ayan oh.
Yung ulo lang po niya, hindi naman po yung katawan.
Pasensyahan tayo ha.
Opo, sorry po.
Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa babaeng ito at siya ang mabaliw. Sa ni Patrice, Sakmek.
Ah. Oo.
Eh, eh. Inom ka. Ubusin mo. Alam mo ang sinabi mo? Hindi. O siya magpapatunay at may video tayo na ang sumanib sa'yo. Shout out kay Court.
Bulacan.
Ayan po, ah, ating pamilya.
Bulacan. Wala naman akong kilala sa Bulacan. S B M lang
Okay, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Sige, usap-usap na kayo. Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na sa Team Apo, Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rosita, Sis Maika and Brother Janjan.
Wala naman akong kilala sa Bulacan. May trabaho na sa S B M. Sabi ng trabaho mo sa S B M.
Mahal na mahal ko kay lalo.
Malapit na malapit na daw sa
Puh! Ito po ay isang babae ang pinasukan, dati niyang katrabaho sa S B M A at nasa Bulacan na ngayon.
Bulacan, ang layo-layo naman.
Huling-huli po.
Uminit pa nga ang ulo ko.
Bye-bye.
Oh.